Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Guys, nandito ako sa Central. Remember yung bridge na sinasabi ko sa inyo before. So, ito yan. Sunday today. So, ayan. Puro karton yan dyan. Ang sistema dito. Pag Sunday. Punong-puno itong kalsada na to, bridge na to. Andun yung church namin. Send ng bridge. So, ayan. Nagbabaybay sila. Diba? Diba? Ayan, itsura dito. Alam nyo. Ang buhay ng mga Pinoy. Ayan, kakabit sila ng mga ano, latag. Na may tent. May tent dito. Kanya-kanyang diskarte dito mga B. So, ayan. Sobrang busy niya dito. Maaga pa eh, nine o'clock pa lang. So, hindi pa siya ganun kan. Pero, may mga nakasave na yan. Oh. Save na yan, save na yan, mga ganyan. Nakalagay na. So, ayan. Ganyan lang. Ayan ang tambayan ng mga karamihan dito. Hanggang dun yan sa dulo. Morning! So, bigla ang vlog. Bigla ang vlog. So, dito tayo sa Central. Lakas pa yung boses ko. Dito ako sa Central. So, ayan yung makikita. Ay, sorry. Makita mo yung mga latag-latag dyan. So, ayan o. Dito pa yan. May mga tent. Yan. Talaga may nagbebenta dito na ang karton. Ayan o. Binibenta yata yan. Ang karton na yan. Sa paglatag ng mga ano natin, mga Pinay. Pero hindi ako nagtatambay dito eh. Minsan lang ako nagpupunta dito sa Central. So, dahil maaga tayo ngayon, magbablog na ako. Pupunta ako sa office ng, ng I M G. Late na ako eh. May training today. Ay, may meeting. So, attend tayo. So, dito na tayo. Diyan tayo pupunta mamaya. Para sa ating church. Kasi dito, dito gaganapin yung anniversary namin sa church. So, it's our anniversary. Five years na ang spiel. So, yeah. Pero ako, two years pa lang. Magti three years. Siyempre. Three years pa lang naman ako dito. So, yun. Yeah. So, punta muna tayo dito sa office ng I M G. Malapit lang ito dito sa may Jollibee. May tapat ng I F C. Landmark. Exit E kasi ako. So, ayan yung Jollibee. Tapos, dito ya ang office ng I M G dito. Sa New York House. Sa tabi lang ng Jollibee. Ayan. Kita nyo ba? Labo. So, ayan. International Marketing Group. So, akyat tayo sa taas.
Ayan guys. Dito kami, nakapwesto na.
Maninilaga man ni chicherya.
Dito kami sa amin kanina sa tulay.
Tubig pa yan, and drink.
Ayan, dito. Tapos na yung training sa ano, sa office, sa I M G. So dito kami, nakikikain kami dito.
F I F C.
Ayan, may mga pesto-pesto yan. Yan, nakalatag din kami dito guys. Pero minsan lang kami, minsan lang ako nag-ano, pwesto. For, for now lang.
Talaga.
Kumakain-kain lang kami para akit kami sa church ng mga eleven, eleven thirty.
Oh, nag-email ako yun. Nakaka-save.
Ang ating mga sister. Ayan, simplihan lang natin. Tayo sa ano. Apa, ang tawag dito?
Five, talaga. Eight, nine, one.
Ang siopaw na maliit. Hi, Be! Hello! Ayan. Tapos yung karton na to, binibili nila to twenty dollars tatlo peraso. Mahal din. So, ayan na ating mga zeze.
thirty-six thirty-four.
Tambay kami dito bago kami punta ng sa taas. Sa church. Kami na ako magpapa-fresh. Sana all!
Oh, natawag kita eh.
Jollibee!
Hindi kita nakita eh.
So, ayan. Dito mo kami tambay-tambay bago kami umakyat. Ay, ate. Be, say hi to my vlog.
Hi, vlog!
Walang C D.
Hi, vlog!
Ayan ang buhay namin ditong mga ano, katulong. Pero ayan, nag-fill up sila ng form para sa ano, sa, kasi nag-attend sila, na-sharean sila ng uh, financial education, alam mo na, sa I M G. Yan, meron silang free per twenty thousand personal accident insurance.
Sabi ko,
Ayoko!
may tatanggapin mo naman.
Thank you. Diba, umusog kami. Andito na kami sa gitna. Kasi umulan na doon. Nandito na yung ulan pa ganon. Kaya ang hirap dito pag taga-central kayo. Kung amo nyo nasa central, hirap. Kaya na pesto, ang dami. Puno yan. Ayan sila, oh.
Tayo sa akin, tayo na.
Tapos, ang kain dito, ano, tayo lang. Kasi umulan eh.
Nabasa na yung karto namin.
Ayan, kain muna kami. Kain na daw. Standing position. Diba? Hindi madali ang buhay namin dito. Ganto-ganto lang. Kailangan wala kang hiya. Diba? Daanan na kami. Dito kami talaga as in sa gitna. Parang gitna ng hall. Ayun, doon. Meron si ma'am. I M G member din yan si ma'am.
Sila ate, oh. Ay, mami! Kaya pa yan? <laughs> Ayan o, si mami. Nag-ano, kawawa naman. Di ba? Um, oo, ang buhay ng O F W. Di ba? Tapos kami dyan, sila ate dyan. Dito sila kapesto. Tapos kami dito sa kabila. Kawawa, di ba? Grabe. Kawawa ang mga, ano, katulong. Ang lakas ng ulan, oh. May bagyo yata. Woo! Andito na siya! Kain tayo, guys. Hirap ng sitwasyon. Naulan. Walang pestuhan. Kain tayo.
Naka-live na pala yung ano ko. Ganyan kayo lahat.
Bumili na kami pagkain.
Ay, mag-ikot-ikot kayo. Wala, basa na. Baka nabasa na.
twenty dollar.
Tapos,
Yung maanghang na.
Atin ba ba kayo ako dito?
Wala pa akong alam din eh.
Ikaw lang kinapigay ko.
Ay, kakapapit pa?
Yung kinapigay ko kanina, ano na.
Are, are, are. Ano pa yun? Hindi nga ba?
Hindi, di ba pag kinapigay mo, lalabas yan ganun.
Hindi mo, baka yun. Hindi ay, hindi na uli ano. Babalik na naman. Copy paste ulit. Ano ka ba?
Yeah, may ilaw.
Salamat!
Thank you.
Yo!
Ano, bakit hindi na?
One,
Five.
Mali.
Mali na naman ngayon.
Mali yung ano. Hindi ganito na.
Gusto ko umupo nga, bigay na naman ang ahas ko.
Ano naman, Margie? Parang
Ang sama sa ahas ko, pag ako namamatay. Basta hindi ka umupo, ano bang sa'yo yan?
Magaling na yung ano mo?
Ha?
Magaling na.
Ano pa rin siya?
Ito.
Hindi pa rin matapos.
Wala, nagdasal ka, umayos.
Wala mga sinabi ka namang kasama ko yung sa'yo. Hindi ako lang nakipag, wala naman, parang naano lang ito.
Binigyan ka ng gamot.
Oo, tapos sinusunod ko ito. Sarado na kaya hindi pa namatanggal.
Hindi. Ayaw.
Hindi ko lang nalaman dahil nandito na ako. Bumangon ako, hindi ko kaya. Hindi naman kami nahiga ako. Hindi ko natapos yung pero matagal na rin na na ginagawa yung aking pag
Ko Wala ako.
Mahirap sa akin matagal na maglakad, matagal matagal na maupo.
Ay, success.
Parang nangingimay pa rin.
Ang sarap yung ano. Ang sarap po ang taba.
Mamaya ako, hindi, hindi ko maayos ang maganda.
Yung sa inyo, kala ko, na.
Kaya kaya ako mali-mali pa.
Stop. Ayan sila, oh.
Kaya ginagawa, pwede ka umupo din, hindi ko matatag na naka, nakaupo.
Eh?
Upo ako din, naka, nakasandal ako din, ibalik ko ako.
Sige na. Ah, sorry. Ayan, mamaya na lang uli, guys.
Tayo ng matagal.
Ang aming life. Mamaya akat na naman kami sa church mamaya.
Ano pangalan niya?
Ayan, bye-bye. Later again. Ah, tingnan mo, grabe oh. Lakas ng ulan. Nandito na uli yung hangin. Oh, takbo na mga sis. Diba kawawa naman? Tapos kami dito, dito kami naka ano. Dito kami naka-secure. At kanina nandun kami, yung ibang mga kasama namin nandoon. Ayan, dito na kami. Akyat na kami sa church. Uh, hello guys, I'm back. Dito na ako sa bahay. Tuloy na natin yung vlog natin, no? Makita niyo yung mga magic namin dyan. So, ayan, praise God, praise God talaga na we're done. Tapos na. Ang today, ano natin, ano oras na ba? six ninety na, aga kumuwi. So, parang naglinis lang kami. After ng service namin, di ba yung makita nyo yung una, na nagwe-waiting pa kami sa bridge after pumunta sa office sa I M G, tapos nga may church din kami. Tapos talaga, doon kami nag, um, doon naganap yung anniversary in service sa main church namin sa, sa Central. So, kung mapunta kayo or malapit kung sa Central kayo naka-base, pwede kayo mag-church sa ano, sa, ano ito, sa Solomon Porch, and dyan sa may China Chem, China, China Chem yan Plaza. Uh, sa taas lang ng pangalawang Jollibee, sa may bandang I F C. So, yung sa bridge na yon, ang dinaanan ko kanina. So, yun yung pupunta doon sa, ano, sa China Chem. So, patayin ko lang yung lamok. <laughs> Meron akong patay dito. Karating ko lang talaga. Ang, nasira na yung payong ko. Ang hangin dito kasi may, parang may bagyo yata. Ayun o. Ayun o. Ayun, matay na siya. Kita niyo? Ang laki oh. Masok eh. Patay siya ngayon. Luto ka talaga. Ang daming lamok dito. Hiniram namin to doon sa panglabas to eh. Kasi, yung mukha ko guys oh.
Pinaputak din ng lamok. Ewan ko bakit kami napasok dito. Siguro kasi pag bukas wala naman screen to. So, ayan, praise God na naging successful yung celebration ng anniversary ng Spiel. And then, syempre, nakapag, ano tayo, nakapunta tayo sa office sa, ano, sa I M G kahit sandali. Bago yung service namin. Ayan, nakapag-attend ako ng training. Alam mo yun, as a member ni I M G. So, kasi hindi ako nagpupunta ng Central. So, minsan lang talaga. Yun, especially, pag ano lang, pag yan, may church kami, doon kami nag-church. So, doon ako napupunta. Kung intention na kailangan ko pumunta ng office ng I M G, yan, saka lang ako pupunta doon. So, hindi ako masyado naglilibot dito sa Hong Kong. But, yun nga, nakita nyo yung experience ng as O F W na yung ganun sitwasyon, especially sa yung mga naka-base, naka-base? Nakagat ko yung ano ko, yung mga naka-base sa Central or sa, sa mga town, sa town, city, I mean, sa mga city, doon sila nakatira, doon yung mga amo nila. So, talagang, syempre, parang hindi sila lumayo, doon talaga sila nagtatambay sa lugar na yon. And, di ba, parang, ang isip mo nakakalungkot tingnan. Especially ngayon, no, umulan talaga, as in, talagang gewang ka talaga dun, mabasa ka talaga pag wala kang pwesto. So, we're blessed and praise God na meron kaming ganito. May space kami sarili, alam mo yon. Or, sa church kasi, every Sunday, at kung wala ako dito, nasa, nasa church lang talaga ako, doon lang sa ba, doon lang ako sa church, hindi ako nagagala. So, talagang blessed, sobrang blessed namin na ganito, may space. Hindi lahat kasi may space na pwede ka magstay sa bahay ng amo kasi normally yung iba, talagang gusto na lumabas, kahit ako nung before, kahit dito sa mga amo, kasi dati share room ako sa mga kids. So, talagang maaga pa lang gusto ko na umalis, lumabas, alam mo yun, kasi wala kang peace of mind or wala kang time, me time, pag may share, may ka-share ka sa room or anything. Tsaka parang ano, limited kasi yung movement mo pag ano, pag sa bahay ng amo. So, and yung iba nautusan pa. <laughs> Ano kaya, lumalabas na sila. So, yan, mga kwento talaga ng kwentong buhay ng O F W as a katulong dito sa Hong Kong. So, it's hard and parang nakaka-down, alam mo yon, sometimes. Mukha tayong kawawa sa kalye, alam mo yon. Doon tayo nakatamo. But, mga tao dito, parang ano na sa kanila, they get used to it na gano'n. Every Sunday talaga kasi expected mo na yan, na ganyan. Na sa mga streets, sa mga bridges, whatever, kung saan may space dyan, may, merong pupesto talaga dyan. So, anyhow, so ayun yung, uh, activity ko today. And it's, ano, talagang productive lang Sunday natin. And praise God. Praise God talaga na sinamahan niya tayo today. And yeah, na naging successful yung, ano, yung service, yung lakad natin today, alam mo yun. Naging safe tayo. Dito ulit sa, balik tayo sa bahay ulit. So, ayan, uh, end ko lang yung, close ko lang yung vlog na to. And Yun, parang ano, parang ang hirap talaga maging katulong or wala kang time freedom, wala kang, yung ganito yung sitwasyon natin as O F W dito sa bansang Hong Kong, no? As a domestic helper. So, it's not easy. It's like, take a lot of talagang courage and faith kay Lord na you will, na makakayanan natin to lahat. So, yung points ng service, it's very, ano talaga, ay parang naano rin ako. Parang kinausap din ako ni Lord sa message nung sa service namin, yung na ano talaga, na yung humility, na kailangan natin mag-grow. Kasi kailangan talaga natin, sabi nga dun sa, ano, may share siyang parang writer, I'm not sure, basta may share siya, if you don't change, parang pag hindi mo binago yung environment mo, yung ginagawa mo, if you don't change what you do, you don't gonna grow. Diba? Kasi five to ten years, ganun pa rin ginagawa mo, same lang. Wala talagang mababago if you don't gonna change yung environment, yung mindset. So, hindi ka talaga lalago as a tao. And spiritually, you don't gonna change if you don't have humility sa puso mo. And then also yung na yung point ng ano, yung never give up talaga sa lahat ng circumstances sa buhay natin. And dito sa bansang Hong, Hong Kong, sadly, and I will share it differently, different vlog, yung situation na nangyari this past few months, few weeks, yung sa isa ating mga kababayan na namatay. So, talagang when we're sad, wag natin i-ano yung sarili natin, or kung may pinagdadaanan tayo sa buhay, wag natin, or especially sa family or anything, kung may pinagdadaanan tayo, wag natin solohin, wag natin sarilinin. Kasi dyan pumapasok lahat ng ano ng kaaway talaga. So, ah, uh, kailangan talaga i-acknowledge natin na we cannot do this alone. We need God. And talagang isipin natin, never give up. Ayun yung pangalawang point sa humility, na ina-accept mo na hindi ka perfect, nagkakamali ka, na yan, alam mo yun, yung you're not too proud na I can do it alone, you know, parang ganun. And then you have, kailangan talaga meron tayong humble heart na sabi, i-ano natin, admit natin na we're not okay. And it's okay not to be okay. Especially sa pagtatrabaho sa Hong Kong, no? And any, any aspect or any background, di ba? So we need to accept that na it's okay, I mean, it's okay to acknowledge na we're not okay. And, yun. And then, the next sana, kung may pinagdadaanan tayo, never give up talaga. Never give up na Kung lagi natin i-testimony sa sarili natin, before naranasan mo to, na nakayanan mo, by the grace of God, na na-overcome mo yun, and just think na yung mahirap na yun, ito parang inaano, tinetest ka lang, you know, to be, ano, to, to hold on to God, to run to the Father. Ayun yung tatlong points na run to the Father talaga, na laging isipin na meron tayong Diyos na pwede natin lapitan anytime, libre, twenty-four hours, every minute, every seconds of our life, na pwede natin siyang takbuhan anytime, you know, na kung nanghihina tayo, na-drain na talaga tayo, we can run to the Father, we can pray, and then talagang iyan natin, Lord, na help me, I cannot do this, I'm, I'm drained, I'm sad. Just, talagang ang gusto ni Lord naman eh, si Lord naman open arms, nandyan lang siya anytime. And we just need to, ano, humble our heart na, Lord, na hindi ko na to kaya. Ang bigat na, nahihirapan na ako, please help me. Please, uh, alisin mo ako sa sitwasyon na to, na, ayun, pero alisin mo yung galit sa puso ko, yung kalungkutan, yung ano man yung nararamdaman or na-experience mo, is talagang ilapit mo sa Kanya, i- ilapag mo sa Kanya, ibigay mo sa Kanya. Kasi we, we cannot handle it alone, talaga, seriously. Na especially dito sa bansang Hong Kong, and it's really sad, gusto ko share yan next time sa ibang vlog, na yung parang tatapusin na lang natin yung nasa nararamdaman nating sakit. And meron tayong Lord, meron tayong Panginoon na pwede nating lapitan. So, ayun yung reminder sa akin, parang reflection for today's service na, so, sa lahat ng mga nanghina, di ba, na akala natin sobrang makasalanan, we are all sinners, di ba? Kahit as a Christian, kung hindi ka man Christian, lahat tayo makasalanan. At, di ba, ina-acknowledge mo makasalanan ko, and then, alam mo na may Diyos kang kakapitan na, alam mo yun, na siya kaya niyang baguhin ang sitwasyon mo. Diba? So, ayun na. Umuulan na, nagkala ko si ate parating na. So, ayun, ayun lang gusto kong i- i-share today, and I hope talaga na okay lang kayo lahat, especially mga nagtatrabaho dito sa Hong Kong. If you need someone to talk to, or ano, you can go to the church, yung malapit sa inyo, alam mo yun, just, kasi iba yung surrounded ng church talaga, iba yung surrounded ng taong believers, yung mga believers na nandoon, nagsama-sama, you know, to worship, to ano, maybe they can pray for you, alam mo yun. Kasi ayun yung kailangan talaga natin. Ako before, I don't, I pray, but not intentionally. Minsan, pag kailangan lang, di ba? So, talagang kailangan natin people around us that will encourage. Especially ako, na-experience ko na kasi yung ako mag-isa. Parang, pag nandito ka sa bahay ng amo, lalo na pag magulo, di ba? May sakit pa ako noon. Parang talagang lahat, Inano ko yung sarili ko sa presence ni Lord, sa mga believers. Kasi sila yung magli-lift up sa akin ng spirit ko talaga. Kasi down na eh, wala na. Parang lahat ng pumapasok na yung ano ng kaaway, na lahat ng mga negative, papasok na dyan. Especially if you're alone. Kaya huwag kayong, pag nanghihina kayo, talk to somebody else kung hindi nyo man maano yung family nyo, friends, or just go to church. You know, just it's okay to approach people na mapagsasabihan nyo, huwag nyo sarilinin. And talagang, si Lord lang talaga makakapagbigay sa atin ng totoong kasiyahan, ng totoong uh, kapayapaan, ng contentment sa buhay. Siya, talaga, sa kanya lang natin ma-experience eh. And I want you to experience what I have experienced. Na si Lord lang talaga sa lahat ng pagdadaanan natin sa buhay natin dito sa mundong to is may Diyos tayong kakapitan. May pag-asa, hindi yun, hindi, yung bagyo, ah, ano yan, hindi forever may bagyo sa buhay natin. Mag-ano, kakalma ang bagyo, basta idulog lang natin sa Panginoon. So, ayun lang yung gusto kong i-share, guys. And I hope safe kayong lahat. Ngayon, may medyo bagyo kasi kanina nga eh, ma, ma, maulan na. And this past few weeks talaga medyo maulan dito sa, sa Hong Kong. And sabi nila may bagyo. So, and I hope safe kayong lahat makauwi sa bahay. Sana safe kayo nga lahat, anytime, anywhere. And yeah, ingat kayo. And then, pray lang tayo parate. Makakaya natin lahat ng mga pinagdadaanan natin, circumstances natin sa buhay natin. And just pray lang tayo. Talaga. Yun talaga yung best talaga na pwede nating magawin. Wala tayong magawa man ngayon. But God can change yung situation mo ngayon. Diba? Basta ipag-pray lang talaga natin sa Kanya. Di rin niya yan. Di, di man magbabago yun ngayon. Pero if you believe in continuous, ibigay sa Kanya yung trust at na pananalig mo sa Kanya is talagang magugulat ka na nakayanan mo yun. And katulad ko, ako yung testimony ko na talagang nakayanan ko talaga. In God's grace talaga siya nagbigay sa akin ng lakas every day. So, ayun lang guys, end ko na yung vlog dito and then maliligo na ako kaya makapagpahinga na ng maaga kasi maaga ako nag lumabas kanina. And ano oras din ako tulog kagabi. So, yeah, praise God. It's, ano, it's a very blessed day. And yeah, ingat kayo lahat. End ko na yung vlog dito. I hope to see you guys soon. And if hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe dyan sa aking, you can Click the notification bell para for more updates. If you have any question, violent reaction, or anything you want me to pray for you, guys, na pwede ka namin sali sa aming um, prayers. And you can comment down below if you if you feel anything na you want to share na pwede namin, pwede kong ipag-pray personally. So, ayun lang guys. I hope you are, have a good day today. Have a blessed Sunday. And I hope you will be in God's grace. Siya magbibigay sa inyo ng ano, kapayapaan at uh, kasiyahan sa puso. Ayun nga lang guys. Bye! Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye! Happy Sunday guys. God bless you.